Nagkakaroon po kasi ng kumbaga, ingay tungkol dito sa paglipat daw ng pondo ng PhilHealth papunta sa National Treasury.
Sa PhilHealth.
Kasi ganito yon eh, si Finance Secretary Ralph Recto, yung mga pera na subsidy ng government na ibinibigay sa PhilHealth ay hindi naman ginagamit. Sabi niya, ibalik niyo sa National Treasury para magamit sa ibang projects na kailangan ng bayan. Yung projects na yon, not necessarily not related to health. Okay? Pwede ba yan sabihin? Kasi yung pera po, pag nailipat sa National Treasury, hindi mo na masabi kung saan gagamitin lahat yan.
Fungible na yun.
Meron doon sa mga project na yon related pa rin sa health.
Yes.
Okay?
Meron.
So, ano ang kinakaryo nitong mga
Nagpetition.
Nagpetition. Ilang grupo?
Francisco Duque?
Oh, yan.
Yan.
Ang kanilang banner po eh mga dating health secretaries.
The former health
Nako.
guardians of the country, nation's ano, well-being.
Yan.
Really?
Na, well, alam mo,
Masasabi mo ba yung kay Chaleco? Ikaw naman. I think that's overextended. Ano, masyado.
Praise.
that's cutting it a bit too thick.
Yeah, it is, it is, it is.
<laughs> Yan, yung mga ganon, okay. O sige, anyway, anong kanilang pinag-alto bruto?
Okay. Ay, pera daw ng mga members yan.
Okay.
Yan. So nagkaroon sila ng rally dyan sa PGH.
Naglalaro si Chalex, ha?
At may mga medical organizations. They're well organized, in other words.
Nakasama.
Okay.
Hindi po spur of the moment to or dala ng damdamin, yung, hindi na mapigilan, kundi talagang well organized sila.
Matagal na nilang pinag-iisipan to.
65 organization of healthcare workers.
Marami yan.
Kasama po dyan yung PMA, Philippine Medical Association, Philippine College of Physicians, Pharmacists Association, Nurses Association, League of Midwives, Therapy, Physical Therapy, lahat na to ah. Ha? Wala yung albularyo. <laughs> Wala. May association ba mga ano, herbularyo?
Hindi kasali. Yung mga nakatali yung ulo.
Hindi, may mga na, ano yan,
Wala association yan.
natural remedies.
Ah. Ang gusto po nila, itigil daw yung fund transfer. Eh, pero may kaso na to sa Supreme Court. Ano yun? Gusto nila ma-influence yung kaso sa Supreme Court? I don't know.
Malamang. Malamang.
Bigyan ng armas sa Supreme Court para pigilan ito. But actually po, sa akin ha, ang totoong issue to, etong PhilHealth, bakit yung pera nakatago lang sa inyo?
Oo.
Hindi ba dapat ang matagal na nating criticism yan dito sa Karambola, yung pong ating healthcare system dito ay insurance-based
Mhm.
na hindi naman ganun ka-effective in addressing the health problems of the citizenry. Bakit ko nasabi yan? Eh sabi nga ng mga studies, eh, napaka-kapiranggot lang ang sagot ng PhilHealth.
Oo.
Kapag merong nagkakasakit, kakapiranggot lang. Tapos lahat ng pera gusto nyo ibuhos sa PhilHealth. Para sa akin, yung pera, hindi dapat lahat ibuhos sa PhilHealth. Yung ibang pera dapat, ang government, eh ipagpatayo ng mga health facilities. Na hindi naman sakop ng PhilHealth yun. Sakop ba ng PhilHealth yun? Ang sakop po ng PhilHealth ay insurance. Pag nagkasakit ka, punta ka sa ospital, tapos mag-claim ka ng insurance sa PhilHealth at babayaran ng PhilHealth partly yung iyong
Oo.
They magse-set up ng facilities kasi, di ba?
ginastos. Sino ba magse-set up?
We have already found out there are certain private hospitals based on PhilHealth.
Mhm.
Ang kanilang model is that they will be able to put up that hospital, uutang sila at lahat, etc., etc. On the assumption that they will be able to collect on the basis of their services from PhilHealth. And marami na yun.
Ano ibig mo sabihin ng collect?
Maano sila? Halimbawa, they concentrate on a number of things that are PhilHealth related or PhilHealth subsidized. And then, yung mga regional directors na that has always been the problem. PhilHealth has been pilfered in terms of funds.
Hindi ho sa... Oo. Sa akin kasi, hindi example ng good ano itong PhilHealth.
Kasi sila tumitira dyan eh.
<laughs>
Hindi, in terms of actual
Good management, gano'n? Oo.
Hindi, ng good public health program.
things, hindi nangyayari.
Yun nga, matagal na natin sinasabi, ang programa natin sa public health, insurance-based. Ginaya natin Amerika, insurance.
Okey.
Although sa Amerika, private ang mga nag-i-insure. Di ba? So, pag nagkasakit ka, punta ka sa insurance, covered ba to and everything. Ganyan. Well and good. Eh, pero dito sa atin, PhilHealth po, ano yan eh, government. So, lahat tayo members ng
Largely government kasi ito eh. Parang yan ang nangyari. Yung tungkol doon sa private sector HMOs, hindi pa masyadong ano yan.
HMO. Hindi gumagana yon.
Precisely because most of those na HMO based, eh may mga pera yung mga yun.
Eh, karamihan naman sa mga PhilHealth members na sa ngayon, eh talagang ano yan.
Oh. Oo, ang HMO, Medicard, employed ka dapat, employed, private sector employed.
Ibig mo daw ba sabihin, Pareng Jonat, eh, nakikinabang mga private hospitals sa PhilHealth?
Yes, definitely.
Oh, yun pala.
Yun ang sinasabi ko. There have been marami ng kaso na ganon. Hindi lang yung mga private hospitals, ha? Clinics, etc. and everything. Meron ang isa doon na ano eh, na yung isang nagka-complain dyan.
Ah.
<laughs> Hindi lang siya pumunta ron eh.
Owner! Owner!
Yung kanyang inaanak lang ang nagtayo ng dialysis center.
Hindi naman po tumatawag eh.
Hindi siya tumatawag doon.
Oo.
Mga ganong klase.
Ah.
So what are we talking about? We are talking about how are we going to take a look at all of those. I-mapping ninyo, sino-sino yung mga nakikinabang dyan.
Ito po yung statement nila na we strongly believe that the solution to PhilHealth's inability to use its funds.
Oo.
Yan po kasi sinabi ni Secretary Recto.
Oo.
Hindi ginagamit ng PhilHealth yung pera na subsidy ng government.
Oo.
Government money yan. Ibinigay sa PhilHealth subsidy para matulungan ng taong bayan.
Okey.
Ang nangyayari, hindi naman ginagamit ng PhilHealth.
Oo.
Sabi ng ano, "Akin na muna yan. I have better use for it."
For it, yes.
Yan ang sabi po ni, in effect, ganun na sabi ng Department of Finance. Ang sabi po nito mga nagde-demonstrate, ang solution daw sa hindi paggamit ng pera ng PhilHealth, eh hindi raw eh, to strip Filipinos of healthcare
Usage, yung usage.
Walang masi-strip dito, eh, layo nga, eh.
funding. Eh paano kung gagamitin ng DOF yon sa pagpapagawa ng mga health facilities?
Misplace yung inyong mga pagbabanat na yan.
Oo, oo.
Pilosopo eh.
Oo. Ang sinasabi lang ni the Secretary Recto, and I think ayaw lang magsalita Secretary Herbosa eh. Ang sinasabi, we are cleaning, matagal na kami gusto mag-cleanse dyan sa PhilHealth operations na yan dahil nagagastos nga yan in some other ways.
Oo.
Na, di ba, ang dami ng kaso.
Nasasayang lang.
Na, ang dami ng kaso ng mga yung mga inappropriate na mga receivables, yung mga inappropriate na mga pagre-refund, etc.
Oo.
and everything.
Mga kuntsabahan ng ospital at saka ng...
Kutsabahan ng ospital, sa regional directors, etc. Yung ganon. They are in the process of cleaning up.
Yun ang dapat i-address, kasi dun ang drain, eh,
Oh!
Ang ginagawa daw ni Recto, tinatanggalan ng healthcare funding ang Pilipino.
talaga, oo. Sina-siphon, oo.
It's not even true.
Eh, kailangan daw mag-implement ng reforms sa PhilHealth. Okay. Hindi, ang hindi maganda rito, pati ang Catholic Church.
Sumali, oo, nakisawsaw, oo.
At saka ang layo ng ano eh.
Ang layo ng dating.
Layo na tinutumbok.
Mm, dina-diversion yung ano, 89.9 billion.
It is our civic and moral duty to appeal to the national government to discontinue this move and to return whatever funds have been already transferred.
Ang tawag sa mga ganitong pronouncements, bro, ito yung mga soapbox pronouncements na tatayo si ka, eh, well, di ba tatayo sa entablado, meron kang masasabing.
Hindi nga.
Pero kung titingnan mo, basahin mo, wala namang reform na
You have to question the fact na by taking the money out of PhilHealth,
sinasuggest.
Mawawala ba
that's stripping the Filipino of funding for health.
of for health?
Eh kailangan nga ng Department of Finance ng pera para itong Department of Health eh makapagpatayo ng mga health facilities, healthcare facilities. Di ba? Kulang na kulang na nga ang budget eh.
Oh.
Tapos bibigay sa PhilHealth as subsidy, ang PhilHealth itatago, ilalagay sa bangko.
Na hindi naman nagagamit.
Yan.
Yan ang pinag-uusapan niya.
Pero may technical po dyan. Okay. Yung pinag-uusapan natin nito, hindi with technical yun.
Oo.
Ang magiging resolution nito ay legal technicalities po yan. Kasi pag yung pera ba, subsidy, binigay ng gobyerno sa PhilHealth, subsidy yan. Ano ba ibig sabihin niyan? Doon na sa members yan?
Sa mga contributors? Oo.
Sa mga members ng PhilHealth o sa gobyerno pa din? Yun po mga may technicality. Pero yung kanilang punto na tinatanggalan mo ng funding ang Pilipino ng health,
Para sa healthcare, that's not true. Ang layo nun.
Soapbox soapbox yun,
malayo.
Malayo yun.
Malayo po
entablado lang.
Malayo yun.
sa putukan niya.
Oo.
Because continuing naman ang services ng mga public hospitals, etc., even the local government hospitals.
Ang matindi, yung sinabi ng Catholic Church. Kasi daw po, yung paglipat-lipat na yan, eh, maaring ma-misuse lang yung funds. At saka makapag-contribute lang sa corruption.
Eh, misuse.
Yan ang
So sa PhilHealth, hindi misuse yun.
Misuse na nga sa PhilHealth. Nagkaroon na nga ng kaso yung mga yan eh.
At may corruption na yun.
Super na nga yan in the previous administrations.
<laughs> So, ibig sabihin ng mga bishops, kung sa PhilHealth yan, malinis yan.
Meron na yan. Which is not even true.
Pag nilipat nyo yan sa National Treasury, may corruption yan.
Ang layo nun.
At saka misuse.
Precisely, nung panahon,
Para ang labo po ng mga puntong yan.
di ba, tatlong beses nagpalit ang PhilHealth nung panahon ni PhilHealth President, nung panahon ni President Duterte. Why?
Oo.
Precisely because of these issues nga, corruption in PhilHealth, etc. Eh.
Hindi, precisely because of Chalex original.
Kasama yon.
Ah, okay.
Kasama yon. Because he is the chairman. Di ba, naghugas kamay nga siya dyan. He was the chairman of, he was for a long, long time the chairman of PhilHealth.
GMA. GMA time ba yan?
Ang tagal na.
O ano?
O, ang tagal na.
O.
Tapos bumalik siya, tapos ganyan pa rin. How can you say that these funds are being used properly, responsibly?
Oo. Exposing the funds daw to corruption kapag inilipat yan sa National Treasury.
Ito nga, ito
So, ibig sabihin, safe na safe yan sa PhilHealth. Ganun ba yun?
nga dapat ang question diyan.
As far as this, ang Department of Health ba nakapagpatayo ng mga ano, ambulatory services, etc.? Are they servicing the country's population for that purpose? Yung bang mga ano, vaccine na ayos nila, yung mga ganun eh.
Vaccine, campaign. Ayan.
Oh.
Yung campaign against tuberculosis. Hindi po PhilHealth yan.
Oo. Ano yan?
Yan ay direct beneficiaries niyan ang taong bayan.
Oh.
Yung mga ginagawa ng Department of Health. Yung sa PhilHealth, insurance. It is a financial transaction
Transaction.
Oo.
involving hospitals.
Hospital.
Yung, sinong kumikita dyan? Hospital.
Hospitals.
Yun ang main criticism namin ng Karambola.
From the very start.
From the very start, dyan sa ating sistema sa health na insurance-based, na hindi naman talaga nakakatulong.
Oo.
Okay? Na napakalaking pera nang nilalabas na ng taong bayan, and yet napakalaki ng pera ng PhilHealth.
Ang ilalabas pa rin. Personal.
Saan napupunta yung pera na yon? Imbes na yung pera na yon, ipagpatayo ng mga lahat ng healthcare facilities, barangay level, city level.
Bumili ng ano, equipment, mga ganon.
Ambulatory facilities, health center.
Number one point yan sa insurance noong sinabi ni PNoy, lahat kayo insured. May ID na kayo ng PhilHealth, lahat tayo. Eh ang tanong, oo nga, may ID kami.
May ID ka, meron ka bang ano, service?
Wala ka namang ano, pagpapagamutan, oo.
Sa kami magpapagamot?
Oo, saan ka
Yun po ang number one na butas dyan sa insurance system. Ito naman, may ID ka na, gusto mo pa magpagamot?
Nga, oo.
Yan ang issue.
Member ka na nga ng PhilHealth, gusto mo pa magpagamot?
Ayaw mo pa yon, ang ganda-ganda ng ID mo.
Ganda nga, eh.
Ayan.
Laminated yan.
Laminated, kulay berde, ganda niyan, meron ako niyan.
Hindi po PhilHealth ang solusyon na sa problema natin sa healthcare.
Palitan natin, sistema.
Isa lang yan sa makakatulong. Tama, may insurance system. Pero hindi po dapat lahat ibuhos dyan. Ang number one nga pa nga, dapat magpapatayo tayo ng mga healthcare facilities.
Public health. Public health. At saka mag-training, mag-ano, mas maraming mga kasama na health service workers, magmula sa barangay hanggang sa
Oo.
Ayan, nurse, doktor, hindi naman herbalaro.
pinakamataas. Yan. <laughs> Health workers.
Health workers.
Yan, mga na nasa barangay.
Ayan.
At saka ayusin natin yung ating sistema para sa diagnostics, etc. and everything. Yan.
PhilHealth.
Eh, saan ka magpapadiagnostics? Ikaw ba, kung ikaw ay galing ka halimbawa sa bukid, pupunta ka ba sa St. Luke's para magpa-diagnostics? Hindi, doon ka sa barangay mo.
Pero sino sumususi rito? Meron bang nagsususi nito?
Siyempre.
Okey, pag-usapan natin yun. Eh, anong pinaka
Maraming sumususi dyan.
May susi?
Marami.
motibo niya?
Hindi, eh, Catholic Church, NGOs, pumapasok na.
Meron pa nga rito Confederation of Older Persons Association of the Philippines.
Ginagawa issue to eh. Wah, papo ata yan eh.
OPAP. Ba tayo kasama yata tayo rito?
Baka papo yan.
Diba po?
Ano yan?
Ba, di ba?
Kasi ang daming mga iba.
Why the uproar, the indignation?
Hindi, ano? Ano yan? Is this a campaign against Recto?
Hindi naman. Puta,
Kasi move ni Recto yan eh. Sino yon? Why? Is this a move by the hospitals? Mawawala kita nila.
Very possible yun.
Ah, ikaw naman.
Is this a move of the doctors?
Hindi eh.
Hindi ganun ka-organisado mga doktor.
Pero ang professional fee po, sagot ng PhilHealth yan.
Oo.
Pag may magkasakat.
Professional.
Pag may nagkasakit.
Oo, sagot yan.
Oo.
Sagot ng PhilHealth yan. Yeah. Eto nga, malaki ba na itutulong ng PhilHealth sa inyo? Sa inyo, aming mga kababayan?
So it behooves them to fight more for that ano insurance type coverage system.
Of course. Of course.
Huwag tigilan yung sistemang ganyan.
Eh, ganun lumalabas eh.
Ganun ang lumalabas.
Hindi naman lahat nakikinabang dyan sa insurance system na yan eh. Sabi nga ni Jonat, hospital ang number one dyan na tuwan-tuwa eh.
Oo. Nakaka-build, nakakaano sila na based on PhilHealth services.
Yan. Ngayon,
Ano, kukontrahin nila yung universal type of healthcare na merong mga health systems, health
Hindi.
hindi naman universal yung PhilHealth, pare.
workers all over the country. Hindi nga. Eh, ito yung pinag-uusapan natin. Ibig sabihin, itong mga butihing doktor na to, ospital to, kinukontra nila yung ganong klaseng konsepto.
Oh. Maring misinformed sila.
Yeah. Maaari.
May nagsabi sa kanila ng information na masyado skewed. Naniwala sila na naku, tapos tayo rito sa paglipat-lipat nito. Yeah. Parang yung bishop, yun ang suspicion ko.
Wala na tayong magagamit
Kita mo, wala sa,
Ay, nagamit ang political color kung ganyan.
well, hindi.
Dahil sa kanila, ito, kontra to they feel na Maharlika, gano'n.
Nagamit ang pagkakulang ng information.
ng impormasyon.
Tagal-tagal nyo nag-aral ng medicine, eh. Ang bilis nyo masway ng.
Hindi, hindi.
Hindi, sa isang banda rin naman, sila Recto, hindi pa liliwanag ng husto to.
Well, I have to admit, although he's trying his best here.
Oo. Eh, kulang din naman sa comms yung mama.
Medical principle of do no harm. Eh, hindi mo maintindihan ng tao yan eh.
Hindi, ang sagot dapat nila, ito pong ano, kung halimbawa, 86 billion ho ang tinanggal natin o hindi natin ibinigay, ito yung government subsidy.
Yan sabi niya. Sabi niya, do no harm. No harm, no foul. <laughs> Oo.
And then next year naman, bibigyan din sila ng subsidy.
Sila, ulit.
Pareho din. Mas malaki pa nga.
Oh. Ngayon, itong 86 billion halimbawa sa ngayon, ito, dito po natin gagamitin yan. 1, 2, 3, 4. O, di maliwanag.
Ah, di maliwanag. Yun ang sinasabi ko.
Tapos na.
Sana ganon.
Sana ganun.
Ah. Okay. Eh,
May technical ano nga, yung gaya ni sinabi mo pag ano pa dyan. Ba?
hindi, ang hindi ko gusto,
As a proseso.
Yung mga kakapasok yung mga iba
yung kanilang mga arguments.
Oo eh.
na layo.
Holier than thou pa nga eh, almost.
Magiging corruption lang yan eh.
Oh.
Oo. Which is why yung political color hindi ko ma-shake off eh.
Ama, misuse lang yan eh. Oo. At ang ginagawa mo by removing the government subsidy, you're stripping the Filipino of money for healthcare.
Tripping of healthcare. Ah, medyo mabigat-bigat yun.
Tapos si Chalix, ano, ang lakas
Ang layo.
Tapos you have the gut.
ng apog, kasali pa siya.
Tapos mga dating ex-cabinet
Oo.
Pinapangunahan mo pa dyan?
Oo.
na wala namang ginawa para sa atin.
<laughs> Tapos sila na, ah?
Ng iniksyon.
Hindi, nung panahon nila, wala rin naman nangyari sa healthcare natin eh.
Wala rin naman nangyari, eh.
Ngayon nga na nag-aayos tayo eh.
Oo.
Yan, universal healthcare, matagal na po natin pangarap yan. Isa nga yan sa ating mga mithiin, 2040.
Oo.
By the year 2040, dapat ang Pilipino, pag ikaw nagkasakit, wala ka nang iintindihin. Yun ang ating, kumbaga, kaya, mararating ba natin yun sa insurance system?
Pinag-uusapan.
Oo.
Under an insurance system? Hindi po magagawa yan.
Nakakapiranggot nga, eh, insurance system
Ha? Yung insurance system is a system for plenty.
Design. Yes, design.
Oo.
Kamukha ng Amerika, malalaki kita ng tao. And therefore, they can afford to buy insurance.
Yes.
Private insurance na mamahalin, depende sa kita mo.
Yes. Either you are employed, even if you are self-employed, dahil may pera ka, bibili ka ng insurance.
Bili ka insurance. Yeah. Kasi mayaman yung bayan. Yan. It's a system for plenty.
Eh dito hindi.
Dito po sa atin, hikahos.
Kaya kailangan gobyerno.
Paano mong gagamitin yung insurance? Hindi mangyayari dyan.
Para doon. Oo.
Ang sa akin, ideal, yung sistema sa France. After World War II, nakita ng French government, kawawa itong mga taon to.
Oo. Oo.
Daming health issues.
Oo, oo.
Paano magpapagamot siya? Wala nang kita, walang pera. From then on, sabi ng gobyerno, pag nagkasakit ka, sagot ko namin.
Gobyerno na. Gobyerno na.
Oo.
So lahat ng hospitals, government, lahat ng doktor, employed kayo ng government.
Oo.
Tapos sa
So hanggang ngayon, sa France, maski hindi ka French citizen, basta resident ka doon. Pag nagkasakit ka, punta ka sa hospital, wala kang gastos.
wala ka. Sa Japan, ang Japanese government ang bumibili ng medicines. Sila mismo, hindi na, eh, kami. Ito mga, bibilin namin yan.
Monopsony. Lahat ng production ng gamot ng Japanese companies, government ang bibili.
Yan. Government ang yun na.
Tapos yung government, ibibigay sa mga nangangailangan ng libre o minimal ang bayad.
Yun. Ang bayad.
So, hindi po pinagkakakitaan ng husto ang health problem.
Diyan sa Japan.
Dito sa atin, ginaya natin yung system sa US.
Oo.
Na hindi naman natin kaya yun.
Free market ang gamot. Okay? Insurance ang pagpapatingin, ang healthcare. Insurance. Meron bang kakayahan ng taong bayan to buy insurance? Kaya naging PhilHealth, kaya naging public. And yet, subsidized siya ng government heavily.
Oo.
Okay? Meron tayong contribution, konti, pero malaking malaki po ang subsidy ng government dyan.
Pero ano lang yun, minimal yun ng government.
Aside from the tax from the sin taxes, meron pa po on top of that na binibigay ang government dyan. Nakakatulong ba?
Mm.
Ang laki ng ano,
Kailangan magkaroon ng assessment itong insurance system na to.
the way it is being run, at the public health system, the way it's being run, dapat inaayos yan.
Tapos nagkakaroon ng gulong ngayon, may mga demonstration and everything.
Ang problema nga
Tungkol dito. Hindi ko alam kung involved ang Big Pharma rito. Hindi ko alam.
Big Pharma, hospitals, doctors associations, hindi mo alam.
It is very possible.
Oo.
O kasi, hindi, hindi, tsaka ito, the
Bakit Big Pharma? Ah, dahil nga sa yung medicine at ano, oo.
Oo.
Medicine.
question to all of those na nandiyan na ex-DOH chief, kung kayo nandoon, nung nandoon kayo, ano nagawa nyo?
Anong ginawa nyo? Ayan.